Etong buong week nga na to, eh sunod-sunod talaga yung mga lakad namin. Kaya naman ngayong araw isasama ko kayo sa ganap namin. Hey guys, it's Mrs. Castro back again with another mini vlog. For today's vlog, nagising ako dyan guys kasi katabi ko si Kali at saka si Tabi. Si Mr. Castro kasi kapag ka naunang nagising sa akin, ayan, hindi talaga niya ako ginigising. Pero kapag ka naman ako yung nauna, talaga <laughs> naman gigisingin ko siya. Anyway, nilalambing ko nga dyan yung mga fur babies namin. Kaso si Tabi, tignan niyo, ayaw niyang umakyat. Ang cute niya pa naman, no? Alam niyo ba, malapit na pala siyang makapon. Pinaschedule na nga namin siya sa vet at pina-home service na lang din namin, gaya nung kay Amor before. Huwag kayong mag-alala, update ko din kayo once na nakapon na rin si Tabi. Ngayon, hindi ako medyo kinakabahan kasi may experience na kami. Anyway, akong mag-isa nga yung nagligpit ng pinaghigaan at saka na ako nagtoothbrush at naghilamos. Pagbaba ko naman dyan, nagprepare na ako ng almusal. Nabasa ko na nga lang yung message ni Mr. Castro kaya pala wala siya. Eh, nagpagupit siya ng maaga. Meron kasi kaming outing this week guys, abangan nyo kung saan. Anyway, ngayong hapon nga eh umalis kami kasi nga merong ikakasal sa mga friends namin. Alam ko, familiar na din kayo sa kanila kasi palagi nyo ding nakikita sa vlog yung mga yun. Sinundo nga lang namin si JC, si Donna, si Uge at saka si Jazz. At after nun, dumiretso na kami dito sa event place. Color green nga yung motif dyan pero yung suot ko parang color yellow yata. At alam nyo ba, ang ganda-ganda ng setup ngayon ng kasal nila Leia tsaka ni Tupe. Alam mo yon, intimate lang pero tignan nyo, napakaganda ng ayos. Nirecommend ko nga sa kanila yung friend ko na nag-eyelash sa akin. Alam ko, nabanggit ko na before sa inyo na event organizer sila. Grabe, sobrang nakaka-proud nga tong friend ko, hindi ko lubos maisip na siya yung nag-ayos niyan. Basta sobrang gandang-ganda ko guys. Alam niyo yun, yung parang nakikita ko sa Pinterest. Nagbanda nga ako dito sa side na to and nandito na nga pala yung beautiful bride. Anyway, sa mga may future event dyan, eto nga pala yung account ng friend ko kung gusto nyong magpabook. Nag-start na nga yung program dito at pumasok na nga pala yung mga newlyweds. Andito nga kami ng mga friends ko sa isang table at pinagkasya namin yung sarili namin dyan. Fast forward na nga natin dyan, nagtawag na yung MC per table para makapagpila na din sa catering. Alam ko, alam naman nating lahat na ito talaga isa sa mga <laughs> exciting part. Kaso lang, nakalimutan ko na I'm on a diet nga pala, kaya naman konti lang yung pinapalagay ko. Nakakatuwa guys kasi parang 3 to 4 weeks na din akong naglo-low carbs. And grabe, legit pala talaga siya, no? Basta consistent ka. At sarap na sarap nga din kami sa mga food dito sa kasal. At hindi ka maiinip kasi nga habang kumakain kayo, ayan, merong mga pa-games. Mga trivia question nga to ng bride and groom and ayan, nanalo nga din pala ako. At sobrang nakakatuwa nga din yung pakulo nila na to. Pangkabuhayan showcase nga pala yung nakuha ko na naglalaman ng pansit canton at saka delata. Nanalo nga din pala si Wawa tapos yung nakuha niya Starbucks package na naglalaman ng mga 3-in-1 na kape. At pagkatapos nga niyan, ayan, nag-first dance na rin si Leia tsaka si Tupe. Congratulations guys and best wishes sa inyo at magmahalan kayo hanggang dulo. Sobrang tuwa ko lang kasi finally, ayan, halos kompleto din kami. At halos hindi na nga kami magkasya sa frame ng photo booth. Kaya tignan nyo, nilaslas nila yung kortina.
Sila din guys yung makakasama namin sa outing namin ngayong weekends. Kaya naman abangan nyo yun. Grabe na excite na ako kasi for sure masaya. After ng kasal, dumiretso kami sa Photoline SM Clark para ma-pick up itong bagong action camera ko. Before nga may Insta360 na ako pero X3 lang yun. Itong ngayon X5 na. Binenta ko nga yung luma ko para makabili nitong bago. Nag-i-invest din talaga ako ng magandang camera para magaganda yung video na nai-share ko sa inyo, di ba? Mas maliwanag na nga to compared dun sa una ko. Tapos replaceable lens na din yan. May night mode ba siya kaya naman gustong gusto ko talaga to. Excited ko na tuloy magamit sa mga next travel namin. Gustong gusto ko sa mga Insta360, pwede silang mabasa. Kaya naman okay din sa outing tong mga to kahit sa dagat pa. After nyan, ayan, nag-Starbucks pa yung mga anak ni Henry C. Tsaka namin vinisit si Amara, ang kaso lang sarap ng tulog. Hindi na nga din kami nagtagal dito para makapagpahinga na din sila. O siya, paano ba niyan guys? See you on my next vlog na lang. Siguro sa outing namin. Ngayong weekends yon, kaya kung gusto nyo mapanood, comment for part 2. Bye! Mwah!